Sorry, sorry, sorry.
Oo, kani. Jackpot.
Ayan, lalapitan natin ito mga idol. Napakatindi nito mga idol. Bilog na bilog oh. <laughs> Hanip laki. Ito pinakamalaki.
Katabi namin yung bangka, tinulungan din namin, nagbibira na, nakalabot na yun.
Kayo po nakahuli niya kuya? Ay, ito pala si kuya nakahuli. Wow, alin po yung huli mo dyan kuya? Yung itong mas malaki. Alin dyan sa'yo kuya? Oh, sa kanya pala to. Grabe, swerte. Yan ang sinasabing swerte na, swerte pa. Quality.
Tanong niyo ilan ang oras niya?
Ah. Dalawa. Dalawang dambuhalang tuna ngayong araw. Wow. Ayun yung naka-red, ano? Ayun katabi ng naka-red na short, yun po ang nakahuli daw nitong malaking to. Na nakapasibad. Ilang oras kaya itong hinahapin? Tatanungin natin. Idol, ilang oras yan pa bago mapasampa?
Madali lang yan, talagang papahuli.
Ah, pahula talaga.
2 oras lang ito ah, 2 oras at kalahati.
Ah, ito 2 oras. Ayan mga idol, 2 oras daw pala itong hinila.
Pero pag di papahuli ito na,
At ito ay 2 oras at kalahati, mas malaki. Mas matindi. Ilang araw pa lang kayo sa laot, idol?
apat.
4 na araw. Uwi agad na. Eh di may konsumo pa kayo. Oh, marami pa. Kayo taga Pinagagan, taga dito. Ah, taga Pinagagan. Ah, shoutout pala sa mga kamag-anak natin dyan, taga Pinagagan. Suwabe. 2.5 hour na pinalaro itong isa na to, itong pinakamalaki. At yung isa ay 2 oras lang. Woo! Ang tindi. Ayun lang mga idol, mamaya po alamin natin yung magiging presyo nito kung malalaman dito kung bibili na dito o ibabiyahe. Ito daw pong kahulihan na to eh, hindi na po isasalang sa timbangan dahil hindi na po kaya ng timbangan. Yung isa po kanina umabot ng 215 pero lampas po dito sa timbangan na isa. Kaya hindi siguro accurate. Walang mas malaking timbangan para accurate sana yung ano yung kilo. Ayan po. Ito pa, nagbaba pa sila mga idol ng mga iba pang mahimahi na huli. Bukas mga idol, abangan natin yung ibaba pa raw ng dalawang bultuhan na huli ng isang bangka. Ayan, hanggang dito muna mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po kayo.